Binatikos ng mga netizens ang 1,000 peso meal plan para sa isang linggo ng celebrity na si NeriNaig.
Kasya nga ba ito sa budget? Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Trending ang 1,000 pesos na weekly budget meal plan ng celebrity na si NeriNaig. Pero matapos batikusin ang kanyang post, binura niya ito sa kanyang Instagram account. Nakadetalye rito ang mga pwedeng ihain mula agahan hanggang hapunan. Ang netizens tumaas ang kilay at sinabing hindi kasya yan. Giit ng iba, kaya naman yan. Kayo mga kapatid, tingin nyo, saan aabot ang 1,000 piso? Nandito tayo ngayon sa Kamuning Market at susubukan nating pagkasyahin ng 1,000 pisong budget para sa isang linggong meal plan. Tara, samahan niyo ako mamalengke. Ayon sa Philippine Statistics Authority, apat ang average na miyembro ng isang pamilya. Kaya ang meal plan na ibabudget natin ngayon para sa apat na tao. Bumili kami ng kalahating dosenang itlog. Pumatak yan ng 90 pesos. Bumili rin tayo ng iba't ibang gulay gaya ng sayote, patatas at talong. Ang total niyan, 263 pesos. Ang presyong yan, tinawaran na natin para mas makamura. May ibang tingin na lang din kaming binili para iwas sa bulok. Ano po yung talong per kilo?
140 po.
140? Wala na bang bawas?
135 na lang.
135 per kilo. Okay, sige, kuha tayo. 135 per kilo. Sunod namin binili ang mga panggisa. Umabot yan sa 70 pesos para sa sibuyas, bawang, kamatis at isama na natin ang mantika. Siyempre, kailangan din nating bumili ng karne at isda. Sa manok, 1 kilo ang binili natin. Tigkalahating kilo rin ng giniling, tilapia at bangus. At may 1/4 kilo ng tuyo. Umabot lahat yan sa 640 pesos. Ang iba namang rekado gaya ng tokwa at miki, gumastos kami ng 87 pesos. Ang grand total ng aming nagastos, 1,150 pesos. Sobra sa 1,000 pisong budget sa meal plan. Pero kahit marami kaming pinamili, kapag niluto, hindi pa rin swak sa pang isang linggong pangkain ng pamilyang may apat na miyembro. Hindi rin natin nasunod ang meal plan ni NeriNaig. Sa isang post naman, ipinagtanggol si Neri ng kanyang mister na si Chito Miranda. Giit ng singer, ginawa ito ng kanyang misis bilang katuwaan at para magbigay ng guide. Para rin daw ito sa followers ni Neri na alam ang kanyang ginagawa at nagkamali raw si Neri na hindi ito gaanong nadetalye. Nauna na rin ipinaliwanag ng tinaguriang wais na misis na ang 1,000 pesos meal plan ay nakatahi sa budget nila kung saan kinukuha ang ibang rekado sa taniman nila. Sa panahon ngayon, mga bilihin na lang talaga ang consistent magmahal dahil sa taas ng presyo ng mga bilihin. Kaya naman kailangan talaga ng tamang diskarte para pagkasyahin ang inyong budget sa pang-araw-araw. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.